Hello guys! Good evening, good afternoon, good morning. Ayan, gagawa tayo ng graham. Bali, mayroon pala tayong cream densada. Dalawang cream densada at saka eto, Angel, all-purpose cream, and eto, cowbell. And meron din tayong isa pa. Pinaghalo-halo ko na guys. So, naka-prepared na. Eto na tayo ngayon sa paghalo-halo nito. Kailangan natin palaputin ng husto ito guys para maganda yung kalalabasan ng kanyang ano. Para mag-double yung sizes niya guys. Ayan. Ayan lang muna natin siyang dumouble yung kanyang sizes para hindi tayo malugi. Ito naman ang mga pusa oh. Kinakagat nila guys yung paa ko kaya <laughs> nagugulat ako. Ayan ah. Ang dami sa akin naka bantay. Nanggugulo sila kaya nanggugulat tayo eh habang naggagawa ng graham. Ang mga aking alaga ay magugulo. So ayan na guys, oh, malapot na siya kaya pwede na natin siyang ikamada. Meron tayong tatlo ditong graham. Ito nga pala yung ating lalagyan. Binili ko kanina sa Divisoria. eighty lang po yan guys. Ayan. Ayan. Kamada na natin guys. Babasain muna natin para maayos yung kanyang biscuits. Ayan. Binasa ko ito guys para bali ilan pala? Anim. Anim ang kaniyang ano mailalapag. Guys. Two, four, six. Ngayon, lagyan natin dito ng uh, harang para hindi na malagyan yung dulo. So, ilalagay na natin guys.
Lagyan na natin ng mangga. Yung mangga pala natin guys, malalaki to. Oh. Hindi ko na masyadong sinama sa pag-blend kasi para mas masarap nilang kagatin. May buo-buo. Ayan. Ito kasi guys, mabenta to sa atin dahil sweet. Sweet ang ating mango. So, lalagyan ulit natin ng isa pang patong. Ayan, sarap. Hindi pa ako guys nakabili ng ano eh, ng bowl na papaglagyan ng ganitong ano. Ayan. Siguro naman makapal na siya. Makapal na. Best, best seller kasi natin guys ay ano, mangga talaga. Flavor. So, papatungan na ulit natin ng isa pang biscuits. Ayan. Para mas sarap yung pagkagat nila ay malambot ang biscuit, ang graham. Ayan. Binabasa ko ito guys para malambot. Ito naka-biscuit na. Ayan. Magandang pangnegosyo to guys. Good idea to the business. Uh, huh? Tatakpan na natin and ilalagay na natin sa freezer overnight. Bukas pwede na natin siyang i-ano, Hiwain para ikamada naman doon sa foil. Guys, meron pa tayong isa pa. Basain ulit natin. Tulad nung kanina. Bali, magagawan po siya ng twenty-four pieces. Yung dalawa. Kasi po guys, hindi ko na ito hinahati. Isang buo nito, uh, thirty-five lang ang bintahan natin.
Blue.
So ngayon guys, lalagyan ulit natin ng cream dito sa ibabaw. Ay, natin ng halang kasi mapupuno. Lagay ulit natin tong mangga. Ayan. Mahal ang mangga ngayon guys. Pero carry pa naman. Di pa naman lugi eh. Kaya pa naman ibenta ng thirty-five yung isang ano, buo. Ayan. Parang mas makapal to ah.
Bili. October kayo.
Meron.
Kaya, magkano yun? Yung, yung, yung ano, yung cheese.
Wala ata.
Yan. Dalawa. Yung ito ang Google eh.
Ano?
Ito ito.
Magkano pa ito kaya?
Guys, malapit na tayo. Di ba nagbenta ka na niyan kanina?
Hindi yun. Hindi na ako dito.
Magkano ito?
Yan ata yan, be. Magkano yun sa'yo? thirty?
nineteen?
Ayan guys, sobra. Lagyan natin ng cheese. Kasi sobra siya. So, ayan lang po guys. Salamat sa pagsama nyo sa akin.